Hello guys, good morning. Ayan guys, good morning. Nandito po tayo sa ating kitchen. Magluluto tayo ng paa ng manok. Ayan po ang ating paa ng manok guys. Ayan, ang gagawin po natin dito ay sasabawan po natin. Igigisa muna natin guys bago natin sabawan. Kaya samahan nyo ako guys dito sa aking pagluluto sa aming kitchen ngayong umaga ng Martes. Ayan po. Ayan, tanggalan po natin ang kuko para malinis ang pagkakaluto. Ito po yung paa ng manok. Ayan po. Ayan. Ngayon po ay kukunti pa nagluluto kaya wala pa akong kasama dito kundi si Francis. Andito. Kasama ko yan, nasa likod ko si Francis. Kaya mag-uumpisa po tayo magluto dahil tahimik pa ang kitchen dito, wala pa mga tao. Ayan. Ayan po mga kaibigan, ang ating lutuan na double burner na gatong ay gasol. Ayan, ito po yung manok na may yelo pa kaya pinapalambot ko sa tubig para matanggalan natin ang kuko. Ito po yan mga kaibigan, pakukuluin muna natin sa kunting tubig para lumambot. At pagka malambot na po ay ating gigisahin sa sibuyas, bawang at luya. Ayan, masarap po yan pag nagluto para may mahihigop tayong sabaw ngayong umaga. Bali pananghalian nga po pala namin ito mamaya. Pangulam sa pananghalian. Taklaban po natin habang kumukulo para pag gigisa natin ay malambot na siya para madali na pong maluto. Ayan, meron tayong mahinang apoy para katamtaman lang, hindi gaanong mabigla.
Ayan guys, ang ating chicken feet.
Ayan na po guys mga kaibigan, nagisa ko na po yan sa bawang sibuyas.
Ayan. Ginisa na po natin. Lagyan na natin yung ano dyan.
Umuusok na po ang ating sinabawang manok.
Luya, bawang, sibuyas.
Ayan po ay paa ng manok.
Ayan, habang pinapalambot natin ang ating paa ng manok.
Mabibili po yan ng sa halagang mura lang dito sa Riyadh.
Yan po ay nilagang manok.
Masarap po ang paa ng manok kapag luto ng malambot ang pagkakaluto.
Tapos ang lalagyan natin ay repolyo. Meron tayong ginisang ini-slice na repolyo.
Meron nga po pala tayong repolyo guys. Ayan, ihahalo natin ang repolyo.
Ayan guys.
Yun nga po palang patatas ay hindi nakarating kasi sarado pa yung tindahan dito ng mga gulay, kaya wala po tayong masahog na patatas.
Pag malapit na guys maluto, lagyan natin ng repolyo yan. Nag-additional pala tayo ng paminta. Meron tayong paminta para medyo maanghang. Ayan.
Maglalagay nga po pala tayo ng paminta para medyo may anghang ng konti at saka tulad ng dati, magic sarap.
Tulad ng dati guys, ay meron tayong magic sarap.
Ayan, ang ating sangkap, magic sarap.
Yan ang ating pangsahog sa ating simpleng luto na nilagang paa ng manok.
Meron po tayong magic sarap na pampalasa o pampasarap sa ating pagluluto.
Ayan guys. Pakuluin muna natin guys hanggang sa lumambot.
Ito na po ang ating